Mayor, um, ano naman po yung trabaho ng inyong mga magulang
Ah, yung father ko po retired na po.
and yung nanay ninyo?
Ah, hindi ko po nakasama po yung nanay ko pong lumaki po.
Ah, noon, ano po yung trabaho ng inyong ama?
Ah, negosyante po, Your Honor.
Negosyante sa hog raising din or sa ah, POGO or sa iba pa?
Ah, hog raising po. Hindi po kami involved in any POGO operation po, Your Honor.
Matagal na po ba kayong may kaya ah, mula sa panahon ng ama ninyo?
Ah, o- opo.
Or self-made po kayo, ma'am?
Ah, may konting kaya po yung magulang po at nagsikap din po ako, Your Honor.
Saan po galing yung sinasabi niyong konting kaya? At bukod sa hog raising, bago nun, ah, at bago nung Baofu, ah, saan po kayo ah, nagsikap?
Ah, nag, Your Honor, nagtatrabaho po ako sa farm. Ah, nag-aalaga po ako ng baboy. Nagpapalaki po ako, nagpapakain, nagpapapanganak po ako ng baboy po. Sa farming po taga- talaga kami, Your Honor.
Ngayon, Mayor, ah, napag-alaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Ah, ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Ah, Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, ah, ah, check ko po.
Oo, please, ah, please ah, inform us during the hearing.
Po, pasensya na
At bakit po delay yung pag-register ng birth nyo?
Opo. Ah, Your Honor, i-check ko po. Tapos, ah, ano, balikan ko po kayo. Opo.
Sa pagkaalam po kasi namin, and uh, I would request yung confirmation ninyo during the hearing, seventeen years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So if you can confirm that during the hearing, uh, tingin ko may halaga malaman bakit. Kung tama yung impormasyon namin, bakit at seventeen pa lamang ni-register yung birth ninyo? At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. <laughs> Opo.
And then, uh, still uh, out of uh, more than curiosity, uh, saan po kayo nagtapos ng elementary?
Ah, homeschool po ako, Your Honor. Kasi salo po kami ng farm.
Anong taon po kayo nagtapos sa homeschooling sa elementary?
Ah, Your Honor, dire-diretso po.
Ah, bandang anong taon natapos po yung grade seven ah, sa homeschooling?
Ah, Your Honor, tutorial po kasing ginawa po sa akin. Sa loob po kasi kami ng farm nakatira po.
Actually, Mayor, ah, familiar po ako sa homeschooling dahil ah, yung isang anak ko rin, yung huling dalawang taon niya sa high school, ah, for health reasons, sinomeschool ko po siya.
Opo.
And meron po kaming homeschool provider noon. Ah, sino po yung naging homeschool provider ninyo?
Ah, Your Honor, yung nag-homeschool po sa akin, teacher lang po.
Pati po yung mga homeschool teachers, ah, kailangan ah, license sila or meron pa rin silang homeschool provider. And in fact, by the definition of homeschooling, ang magulang ang nag-homeschool. So teacher nyo po ba o yung ama ninyo ang nag-homeschool sa inyo?
Ah, meron din po akong teacher po, Your Honor.
Ah, so saang homeschool provider naka-connect yung teacher nin- ninyo?
Um, Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan po. Ang maalala ko lang po yung pangalan po ng teacher ko po.
Ah, if you could submit to the committee yung pangalan ng teacher ninyo and during the hearing, ma ma-recall pa rin ah, at masabi sa amin sino yung homeschool provider ninyo.
Opo. Opo. Ah, Your Honor, ang teacher ko po si Teacher Rubilin.
Teacher Rubilin.
Opo.
All right. Pakisubmit na lang sa committee yung ah, apelyido nin- nila and sa hearing, ah, on the record kung sino yung homeschool ah, provider.
Opo. Opo. Opo.
At saan naman pagkatapos ng homeschooling, ah, kung nakuha po yung grades nyo sa homeschool provider tulad nung ginawa namin nung aking anak para makapag-high school naman siya, saan naman po kayo nag-high school?
Ah, Your Honor, ah, dire-diretso po, tuloy-tuloy. Hindi na po ako nakapag-high school at college po. Tutorial. Opo.
Dire-diretso saan po, Mayor?
Ah, tutorial po yung ginawa po sa amin kasi nasa loob po kami ng farm.
So tutorial po sa high school.
Ah, opo, dire-diretso na po.
At paano po yung college ninyo?
Ah, hindi po ako nakapag-college po.
Okay, pero nagtapos kayo ng high school.
Um, ang binigay lang po sa amin po na na pinaka libro po is ah, si Teacher Rubilin na po. Ah, kung maalala ko po, wala rin po kasi siyang grades. Andun lang po siya sa amin everyday po na after po ng work, ah, siya po yung nagtuturo po sa akin.
Uh, kinilala ba ng uh, DepEd yung pagtapos nyo sa high school sa pag-tutor ni Teacher Rubelin?
Um, Your Honor, hindi ko po, hindi ko po alam. Ah, ever since po, si Teacher Rubilin lang po yung nagturo po sa akin.
Pero nung nagtapos kayo sa high school, may diploma kayo?
Ah, wala po.
Or ano pong dokumento na hawak ninyo bilang katibayan ninyo na like any learner na may karapatan na may, kung hindi diploma, dokumentong formal na nagsasabing na comply po ninyo, na, na, na earn nyo yung competencies uh, sa high school?
Ah, Your Honor, ah, wala po ako maalala po na meron pong any records po.
Uh, medyo, okay, medyo na nalalabuan ako ng konti sa ganyan dahil kahit bilang uh, young person noon, no, may karapatan kayo sa edukasyon, hindi lang sa edukasyon, pati yung katibayan nung nakamit ninyong uh, edukasyon. Kailan kayo po unang lumabas ng Pilipinas?
Ah, Your Honor, hindi ko lang po maalala po ngayon po.
Uh, ilang, mga ilang taon kayo noon? Grade school age ba kayo noon or high school age kayo noon?
Ah, baka teenage, teenage ah, age po siguro po, Your Honor.